Coke, baby. Drink ang baby ko, Coke. Sige, baby, drink. Wow, drink ang baby ko, Coke. Opo. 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 Wow.
Hello guys! Kung mahilig kayo sa manika, para sa inyo tong video na to. Pero kung takot kayo sa mga manika, skip nyo na to. So nakita ko tong video na to sa feed ko kanina and medyo na-weirduhan ako kung ano yung nakita ko. Pero at the same time, medyo na-intriga din ako kung ano ba yung tawag sa mga ganitong klaseng manika at bakit ganun. Bakit para silang sumisipsip or kumakain. Yung iba inaalayan pa ng mga snacks like mga biscuits, mga, mga gatas, soda, at kung ano-ano pang pangbatang pagkain. Bago tayo mag-proceed sa video na to, sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.
Coke, baby. Drink ang baby ko, Coke. Sige, baby, drink. Wow, drink ang baby ko, Coke. Opo. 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 Wow, nag-drink ang baby ko ng Coke. Wow! Very good. Very good, Kuya Matmat. Very good. I love you. Mat. Wow, very good. Very good po. Very good. Very good. Very good. Yes. Very good ang Kuya Matmat.
So bigla tuloy akong napasearch kung ano yung tawag sa mga ganitong klaseng manika. First time ko kasing makita ng ganito. Ang alam ko lang na manika ay katulad nila Chucky at ni Annabelle. Yung mga manika na mahilig manakit ng mga tao sa paligid nila tulad ng mga nasa movies. Pero first time kong makakita nga ng ganitong manika na napaka-cute, ang pupogi, ang gaganda at mahilig kumain, sabi ng mga owners nila. At ang sabi, ito daw ay Preminisia Baby or Preminisia Dolls. Disclaimer lang, hindi ko to vinlog para ma-judge natin yung mga taong nagki-keep or nagko-collect ng mga Preminisia Babies. I know this is weird, pero wag tayong basta-basta mag-diagnose ng mga tao na may-ari ng mga ganitong klaseng manika dahil kahit tayo ay at some point nahihilig tayo sa mga bagay-bagay na para sa ibang tao ay weird. So respeto na lang para sa mga tao na mahilig mag-collect or nag-aalaga ng mga Preminisia babies or Preminisia dolls. And nag-try akong mag-search online kung ano ang meaning ng salitang Preminisia, pero wala akong makita, wala pa ata siya sa dictionary. Pero mukhang connected ito sa salitang spiritual baby or spiritual doll. And ayan, may nakita akong comment sa isa sa mga videos na ganito. Ah, sabi, kung titignan nyo yung nasa gilid na umiilaw, ito yung nagde-detect kung may spirit sa paligid kaya umiilaw ito. Siguro may spirit sa loob ng doll or may spirit sa paligid. Ayan, nag-comment naman si content creator. Sabi niya, correct information. Thank you, sweetie. Ito yung about naman sa video na to. Ayan, as you can see, kinakausap niya yung baby or yung manika niya dyan.
Hello, baby. Yeah.
And may nakasabit na umiilaw-ilaw.
Hi. Hi. Love you.
Ayan. Kung nanonood kayo ng mga paranormal na T V shows, makikita nyo may mga gamit silang ghost or spirit detector na umiilaw.
Love, love, mommy, eh? Love, mommy. Hi. Are you happy? Hmm? Are you happy today, my love?
So, ayan. Kapag umiilaw daw ng ganyan, it means may spirit sa paligid, and ang sabi nga ni content creator, eh, may spirit daw sa mismong loob ng manika.
Love Hello, baby. Yeah. Hi. Hi. Love you.
Kaya siya tinawag na spiritual doll, spiritual baby, or Preminisia doll.
Love, love, mommy, eh? Love, mommy.
So, hindi ito yung typical or ordinaryong manika lang na nabibili sa tabi-tabi dahil ito ay napaka-special dahil naniniwala yung mga owners, yung mga collectors na may spirito sa loob ng mga manika nila.
Are you happy? Hmm? Are you happy today, my love? Love you. Hello, baby. Yeah. Hi. Hi.
Kaya naman pinapakain nila, ina, binibigyan nila ng mga snacks na mga parang favorite daw ng mga spirits na nasa loob ng mga manika.
Love you. Love, love, mommy, eh? Love, mommy. Are you happy? Hmm? Are you happy today, my love?
And may mga nagko-comment regarding doon sa video na pinlay natin kanina na normal naman daw na aangat talaga yung soda or yung liquid from the straw dahil ang soda daw or ang Coke ay isang carbonated drink. So normal daw na aangat siya. Pero may mga nakikita din akong videos online. Search nyo na lang online. Search nyo na lang sa TikTok. Sobrang daming videos na tulad nito. Meron ako nakita na hindi naman soda yung pinainom niya. Parang milk naman. And makikita mo din sa video na umaangat yung milk na parang may sumisipsip talaga ng paonti-onti. Nakaka-amaze na weird, pero overall nakakamangha tignan yung mga ganitong klaseng video. Napaka-fresh niya at ayun nga, first time kong makakita na may mga ganito palang manika dahil all my life, ang akala ko lang na mga special na manika ay tulad nila Chucky at ni Annabelle. Kung hindi nyo kilala si Annabelle, siya yung bidang manika sa mga movies na yan. Pero ang nakalagay sa kanya ay mga napakasalbahing spirito na mahilig manakit ng mga tao sa paligid niya. Pero kabaligtaran naman ng mga Preminisia babies si Annabelle dahil mukha naman silang peaceful spirit, parang wala silang balak manakit, parang alam mo yun, parang friends mo lang sila. And may nabasa din ako na parang companion mo na yung mga manika na may spirit inside for life. So para ka nang may best friend na pwede mong makasama habang buhay. So, ayun. And sa mga magtatanong kung saan makakabili ng mga ganitong klaseng manika, meron ako nakitang Facebook account na nagbebenta ng mga Preminisia Babies tulad neto. Ayun, nakita ko online. Sobrang ganda nila. And ayun, ha, wala lang. Sobrang nagagandahan lang ako sa kanila. And kung interested kayong bumili or magkaroon ng mga ganitong klaseng manika, special doll, message nyo na lang ito. Yan, siya yung nakita ko nagbebenta ng mga ganitong klaseng manika. I'm not sure kung magkano ang bigayan ng mga Preminisia dolls dito sa Philippines. Pero kung gusto nyo talagang magkaroon, di ba, hindi na problema kung magkano as long as masaya naman kayo sa bibilihin nyo. Pero kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi nyo sa mga Preminisia Babies? Naniniwala ba kayo na talagang may mga spirito sa loob ng mga manika na ganito? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe.